Friday na at katatapos lang ng Ramadan. Halika't samahan niyo ako mamulot uli ng barya. Kasi ngayong Friday, nag-message si Grab na magbibigay siya ng plus two dollars from ten thirty to two o'clock at from four thirty to eight thirty ng gabi. So mahaba-haba rin yun. Kaya naman eto, masipag na naman ako lumabas para mamulot ng barya. Di nga pala ganun kalaki ang incentive pag Friday. Kung tutusin, ito yung pinakamaliit na kinikita ko sa pagka-Grab ang araw ng Friday. Kasi forty-two dollars lang ang incentive niya kasi thirty-one orders lang ang target niya. Pero dahil ngayon may plus two dollars, sinigurado ko na malaki yung makukuha ko. Umabot nga pala ng four hundred dollars ang kinita ko ngayong araw na to. Eto, nakikita nyo, three hundred fifty-six dollars kasama na yung plus two dollars dyan, plus forty-two dollars na incentive. Kaya umabot siya ng three hundred ninety-eight dollars, almost four hundred na rin. Diba? Saan pa ba naman makakahanap ng part-time job na kayang kumita ng ganong kalaking halaga? Kahit saan ka pumasok dito ng part-time job, hindi ka kikita ng two hundred dollars isang araw. Eh ito pa kaya four hundred dollars. Saan ka pa? Kay Grab pa lang talaga kikita ng ganyang kalaki kasi maximize mo talaga yung earnings mo. Nasa iyo kung gaano ka kahaba o gaano ka katagal lalabas para mamulot ng barya. Barya man siya pero pag pinagsama-sama, malaki pa rin.